Yo, what's up mga kapoks natin dyan? Nagulat na naman kayo na. <laughs> At nagugulat kayo. Ako lang naman ito mga kapoks natin dyan. Yan. Shoutout po sa inyo lahat. Yan. Whew. Tapos lang ang ating duty mga kapoks at mayroon tayong pupuntahan. Babalik natin yung sound card kung saan natin binili para magamit na natin, no? Ito yung sound card. Yan, shoutout po sa inyo lahat. Bali, tinanggal ko lang yung panloob na ay panlabas na damit ko, yung uniform. Ito yung panloob. Ang init. Bali, maupo lang ako saglit dito mga folks bago tayo gagayak. Yan, shoutout po sa inyo lahat. At ang oras natin ngayon ay ayan, invisible. <laughs> Ayan, shoutout po sa inyo lahat. Aba, parang baligtad ata tong damit ko mga folks. <laughs> Ayan oh, baligtad nga. Ay, pastilan, oh. Baliktad nga, buti na lang panloob ko to mga folks. Yan, saglit lang at magpalit tayo bago tayo lalarga, ano. Alright. <laughs> Baliktad nga kanina eh. <laughs> Ayos, ayan, binaliktad ko na. Pumunta ako doon sa may gilid. Doon sa gilid doon. <laughs> Doon ko na lang binaliktad. So tara na mga folks. At para makauwi rin tayo mga agad-agad, no? Yan, shoutout po sa inyo lahat. Kamusta naman po kayo? Medyo natagalan na wala tayong upload para siyempre nagpahinga rin muna tayo. Yan, ang init mga folks. Ang oras natin ngayon ay sa invisible nga. <laughs> So let's go mga folks. Ayan, kasagsagan ng init mga folks. Alauna ng madali, alauna ng tanghali mga folks. Eh, kailangan natin ibalik ito kasi para mayroon tayong magamit. No. Ayan, shoutout po sa inyo lahat. Update ko kayo ulit mamaya. Alright, so naglalakad pa rin tayo. Bali, mag-taxi na lang tayo mga folks para makauwi rin tayo agad-agad. At nagbabadya na naman ng ulan, no? Ay, dilim-dilim na naman. Taxi na lang tayo dyan, oh. May mga nakapark na taxi. Ayan, shoutout po ulit sa inyo lahat. At ibabalik na natin tong sound card para mayroon tayong magamit. Kasi nangangati na yung aking lalamunan, hindi na ako nakakanta eh.
Really? <laughs>
<laughs> Na-miss nyo ba ako mga folks natin dyan? Siyempre, nagpahinga rin naman tayo, no? Meron pa rin tayong pahinga. Ayan, shoutout po ulit sa inyo lahat. At sasakay na tayo ng taxi dito. Doon tayo sa unahan. So yun mga folks, naibalik na natin. Dinala ko buong unit mga folks, pero yung sound card lang talaga ang kailangan nila. So papauwi na tayo mga folks. Ito, maglalakad na lang tayo. At dito tayo sa lilim naman naglalakad.
Oh, di ba? <laughs> Ayan. Shout out po sa inyo lahat. Whew. Ang init. Parang madilim ah. Ayan, parang madilim. O talagang maitim lang talaga ako. <laughs> Alright, shout out. Grabe, ang init talaga mga box. Sumilong muna ako dito sa may kwan, sa puno ng palm tree.
Ayan, shoutout po sa inyo lahat. At malapit naman na tayo. Tuloy nandito na ako sa tapat ng mall. Saan tayo nakatatrabaho, no? Alright, shoutout po sa inyo lahat. At dito tayo sa mga lilim-lilim ng palm tree. Ah, init. Pawis na ang aking itlog. <laughs> Alright. Oh, init. Alright. <laughs> Andito na tayo sa likuran ng mall, mga kapoks. At dumaan lang ako dito. Ah, umikot na ako kung saan saan, mga kapoks. Yan, tour muna kayo dito sa likod. Sarap siguro ng ice cream dyan, no? Kaso wala nagtitinda. Alright. Oh, mga halaman dito. Bali, andito tayo sa likuran ng mall, mga pops. Ayan. Mainit. So, bilisan natin, no? Para, kon. Lalago ng mga halaman dito. Sana all malago. <laughs>